Sulod ka mo ni tutoy ah. May ari kami di pasir ko mga bata. May ari Tutoy Ay! ah. man, ang ilista ko di, anong pangalan niya? Anong ni bata? Bata ko niya, ah. Anong pangalan niya, Si Albert, ah. Wow! Tutoy, ano ganito? Tutoy ang mga gamit nga gamito nyo mag kamo sa akong ah, bata. Ay, yari galiman ng no? oh, ispadeng. What? Ay. Ang ginagamit naman mag-circum. Bakit ni Samanan? Maski ano pa lang ano ni sa ano sa Thailand pa. Tiba <laughs> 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 si Totoy matitanos na ang inyo nga uh, sirkumon. Hey, okay lang ba nang kinidiyak? Okay Kaya rin lang sa punta. Okay, mananate. Puro naman ititanos kami.